Ayan, pupunta po tayong dagat. Galing po tayo dun sa may daan.
Yan. Hello, hello, hello.
Ngayon, ayan.
Nandito na po ang dagat. Malapit na.
Yan, malapit na daw po tayo sa dagat, mga kababayan. At nakikita po natin marami pong butas sa mga dinadaanan natin. Sabi po nila, nandyan po ang... Sino to? Aba, nagpalit siya ng damit. At ayun na po ang karagatan, mga kababayan. Nasaan na ang mga ano, mga alimango?
Hello! Nandito na po kami sa tabing dagat.
At hahanap po kami ng alimango. Ayun po.
At iuwi po namin sa Manila.
Kung pwede lang eh. <laughs>
Ito po ang bangka. Bangka.
So, ayan. Ayan yung, ano yung mga tumatalon na yan?
Tambal ito.
Ano yung mga tumatalon? Ayun ang karagatan.
Ustre, pa-picture kami.
Yan.
Pa-picture kami.
Where is the crabs? Where are the crabs?
Picture tayo.
Ayan po, magpa-picture kaming dalawa.
Long press mo lang.
Ayan, thank you.
Thank you.
Ito po si Estrelita. Si uh, Princelina.
Ay, hindi mo nakuha. Ah, diinan mo lang siya.
Princelina. Ito naman si Edelito.
Wait lang, hindi ko nakuha.
At ayun si El Nino.
Yun. Thank you.
Ayan, thank you. Hala, saan na yung mga yon? Ay, may palaka. Ay, hindi. Ay, may mga crabs. Ano? Ano yung mga to?
<laughs>
Oh my gosh! Ay, ang cute! May mga maliliit tayo nakikita mga crab, oh. Ah. Wow. Nasaan na kayo, malalaki? Kukunin ko kayo. Saan kaya na nakukuha? Dun sa mga batong yon? Yung mga malalaki?
Lagkot buhok.
Ayan sila. Maliliit na yan. Picturean mo to, oh. Ano? Magsiselfie na siya doon.
Yes.